Ano nga ba ang sinasabi ng Biblia patungkol sa mga demonyo? Saan sila galing at ano ang kanilang layunin sa mundong ito? Iniisip ng karamihan sa atin na ang itsura ng demonyo ay may sungay, nanlilisik ang mga mata at may hawak na malaking tinidor. Ngunit hindi ganito ang binabanggit ng Biblia patungkol sa mga demonyo. Sinasabi sa Biblia na ang mga demonyo ay mga dating anghel na naglilingkod din sa kaharian ng Diyos. Ngunit bakit nga ba sila naging demonyo? Papaano na ang mga dating anghel ng Diyos ay naging demonyo at naging kaaway ng Diyos? Nagsimula ang lahat sa iisang anghel, isang anghel na nagngangalang Lucifer o mas kilala sa pangalang Satanas. Si Lucifer ay isang napakagandang anghel at nagsisilbi din sa kaharian ng Diyos. Isa si Lucifer sa mga high-ranking angel sa kaharian ng Diyos. Sinabi ni Lucifer sa kanyang puso na siya ay magiging katulad ng kataas-taasan. Inilalagay ni Lucifer ang kanyang sarili sa posisyon ng Diyos. Sinabi pa ng Biblia dahil sa galing ni Lucifer ay nagawa niyang mahikayat ang one-third ng mga anghel sa kalangitan upang sumama sa kanya at tumalikod sa Diyos. Ang mga anghel na tumalikod sa Diyos na kasama ni Lucifer ay ang mga naglilipana ngayong mga demonyo sa lupa upang iligaw sa kasalanan at ilayo sa Diyos ang sangkatauhan. Ang pinakalayunin ng mga demonyo ay sirain ang planong kaligtasan ng Diyos para sa sanlibutan, pigilan ang pagdami ng mga mananampalataya sa Diyos at sirain ang gawain ng Diyos. Gayunpaman, hindi kayang sirain ni Satanas at ng kanyang mga kampan ang gawain ng Diyos. Sapagkat ang Diyos ay makapangyarihan sa lahat.